Good news para sa akin to guys, kasi nga ilang buwan din akong hindi ako nakapag-upload dito sa page na to kasi nga nagka-violation ako. Halos anim na buwan din. Kaya ang ginawa ko, dami kong ano, dami kong ginawa na proseso sa pag-a-appeal, pero na-rejected pa rin. Kaya ginawa ko na lang para mabawa, mawala yung violation, binura ko lahat yung mga upload ko, yung mga million views ko. Kahit na walang violation, binura ko lahat yun guys para lang ano, uh, maayos itong page ko. Tapos tinignan ko kagabi, ayun, okay na ulit. Kaya sobrang saya ko guys, kasi nawalan ako ng pag-asa eh. At saka buburahin ko na sana itong page na to. Kaso nga kagabi nakita ko yung ano na eligible na naman para kumita. Kaya ayun, nag-upload ako, tinesting ko talaga kung pwede. Ayun, okay na. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. Halos talagang nawalan ako ng pag-asa guys para maibalik ulit yung ads and reels ko dito sa page na to. Saka yung star. At saka guys, kung monetize na kayo sa Facebook, iwasan nyo na lang mag-upload ng ano ng mga violation para hindi kayo magaya sa akin na mawalan ng gana. Kaka-edit mo nga, tapos violation naman. Kaya yun, at saka marami naman mga vlogger na nagbibigay ng tips at saka para maiwasan yung mga violation dito sa Facebook guys, at saka para hindi kayo ma-demonetize. Ayun guys, grabe ang saya ko. Parang nanalo ako ng isang milyon na dollar <laughs> sa kasiyahan ko kagabi. Saka tinignan ko kanina tong kung talagang meron na. Ayun, meron na talaga guys. Meron ng one cent <laughs> yung in-upload ko na reels kagabi. Kaya ayun, at saka guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At saka ayun na, at hayaan nyo, gagawa ko ng mga funny videos na reaction funny videos. At ayun na guys, uh, maraming salamat ulit. God bless. Peace. I'm out.